Tangina, ang dami gustong sumira sa akin. Di ko alam kung literal na kalaban eh, o sadyang inggit lang talaga. Handa naman ako makisama. Rumispeto, mga animal, gustong alamin pati sikreto. Ay, di naman makatingin ng diretsyo. Daming nagpapanggap na from the ghetto eh. <laughs> Kala mo talaga, mga... Oo, marami pa akong kailangan malaman. Di katulad mo. Mas marami kang hindi nalaman. Bago ka magsalita, tignan mo na ang sarili. Titigan mong maigi. Alam kong di mo naisip na kilalanin. Tol, kahit sa panaginip, malabong manalo. Mapurol pag-iisip ng mga ga. Kontrolado ng dyablo, mga peking ingrato. Magasin aking utak, punuan na plato. Bago ka maglaho, pakinggan muna. Walang pag-asang magbago, hit-hit na una. Kaya yung utak, natabo na mga panggap, natulak, walang puhunan, na-stuck sa usap. Puro bulyawan, pataasan paggalingan, king ina, alam mo sa sarili mo kung ano ka. Yeah. <laughs> Eh di wala, tulala, utak, laman wala.
Shit, di marunong magdala sa sistema, walang kagala-gala.
Sa kanila, wala, wala talaga mapapala. Pilit lulubog, bumalandra, lumagapak. Pag nilapagan ko kayo, siguraduhin tunay kayong haharap. Panis na nga sa forma at talino ko, pati ba naman sa pag-rap. Ina nagpanggap, layo ng pagitan, check the gap. Lingon sa kaliwat kanan, wala naman kayong hinahanap. Wala rin namang hinihintay, tang inang yun.
Tangina.
Ha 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 ha. Tatawanan ko lang ang mga p*** ng ina. Bubusina si G, Thang parang sige mga humuda. Pinagmamasdan ko lang, pinaamats ng siyabang. Mga walang movement, pero merong ganggang.
Tanginang gagawin yun.
Wala, walang alas, pero tignan mo dating.
Di na kita an.
Kailangan pakitaan totoong husay at galing. <laughs> Mga balimbing, nakakaawa lang yung galawan nyo. Imbis sarili, pamilya, kinalaban. Proud ka pa sa galawang, walang napatunayan. Alam yan ng mga kasabayan, sobrang down sa aking bayan. Respeto slash lang ang bayan. Si Nicole daw may sayad. Lakas ng tama parang sa res, si Joko binabad. Yellowish ang kulay ang aming sinal. Mga kupal sa buhay ay yung sinugatan.
Daming talk shit at bullshit.
Dami talk bullshit.
Bull. Daming talk shit at bullshit.
Bullshit.
Bull. Daming talk shit at bullshit.
Shit. Pukin ng ina.
Bull.
Dami yung talk.
Daming talk shit at bull.
Dami yung sinasabi mga bullshit.
Bull. Bull. Da, da, daming talk shit.
Dami.
Bull.
Dami.
Bullshit.
Dami.
Daming da, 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 daming talk talk shit.
Pare-parehas na kayo. Dami. Tangina.
Bullshit.
Pukin ng ina nyo.
Bull, bullshit. Motherfucker.
Pag ginagawa niyo yung ginagawa ko.
Daming talk shit at bullshit, motherfucker.
Ano? Tangina mo ka, G Thang. Ang lupit mo talaga. Talaga. Tangina, imbis na kalabanin niyo ako, kumampi na lang kayo.
You know.
<laughs> No way. Kaso, huli na ang lahat. Lang. Kasi tablado na. Pinto, sarado na. Pinakandado ko na. Naiwan na naman. Yung mga sabi nila, sila na una. Sige lang, ampun na. Mga puke ng ina. Huwag mong hilingin na ako ang bumagsak. Tangina, sarili mo na lang ang itumba. <laughs> Rap shit, gagi. Boom!